Hello po mga kalaki, magandang alas 11 po ng umaga ngayon at welcome to Bongabon. Ito na po yung pinakadulo ng Bongabon Point. Nakita nyo ang dami po mga turista mga kalaki. Ayan, at ito naman po yung way ng papunta po ng Aurora. Ayan, so nandito po tayo ngayon sa isang site po, sa isang bridge na daanan. Doon po kami dumaan kanina, papunta po yan ng Rizal naman, tsaka ayun nga, yung mga bayan ng Bongabon. Nandito tayo sa bundok at syempre po, ito po yung pahingahan at kainan muna ngayon. Baka dito na po ako mag-lunch mga kalaki. At syempre po, ayan, nasa tuktok po, medyo kalahati na to ng bundok. Okay mga kalaki, ngayon pong alas 11 po ng umaga, mag-alas 11 na po, stop muna tayo rito para magbigay po ng mga lucky numbers po para po sa inyo mga kalaki. Okay, ang mga lucky numbers po natin ngayon mga kalaki ay mga 6-digit lucky numbers para po sa mga tumataya po dyan ng mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad mga kalaki. Kaya kung handa ka na na kunin ang ating mga lucky numbers ngayong araw na to, abay ibibigay ko po sa inyo mga kalaki. Okay, kaya tara na po mga kalaki at ibibigay ko na po ang mga lucky numbers ngayon. Tatawid lang po muna ako sandali at ang dami po sasakyan. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo mga kalaki? At eto na po, kunin na po inyong mga listahan at ibibigay ko na po sa inyo ang mga lucky numbers po na sinumada po natin kani-kanina lang po bago po ako umalis mga kalaki. I-share ko na po sa inyo mga kalaki. Okay? Eto na po ang mga 6-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa abroad. Okay? Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 31, number 16, number 29, number 40, number 38, number 17, number 63, number 51, number 34, at number 68. Okay. Isunod na po natin mga kalaki ang ating 8-digit lucky numbers. Ayan, nakikita nyo may mga nagtitinda dyan. Siomai yata yan, tsaka siopaw. Bibili tayo mamaya. Ang 8-digit lucky numbers abroad natin ay number 19, number 37, number 22, number 31, number 16, number 25, number 33, at number 8. At isunod na po natin mga kalaki ang ating 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers natin ay number 17, number 26, number 8, number 15, number 34, number 36, at number 11. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang ating 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25 po. Ito na po mga kalaki. Number 5, number 3, number 22, number 25, Number 16 at number 11. Ayan mga kalaki, at isunod na po natin ating 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 2, number 7, number 1, number 8, number 8 at number 9. Ayan, paalis na po sila mga kalaki. Okay? O, paalis na sila. Siguro pupunta na rin yung mga kasamahan ko na yan sa mga Dingalan Aurora yata sila. Ako rin po doon. At syempre po mga kalaki, ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na number 37, number 33, number 35, number 16 at number 20. Ayan po mga kalaki. Nabigay na po natin ang mga lucky numbers natin abroad. Dito na po tayo ngayon sa Pilipinas mga kalaki. Ang mga 6-digit lucky numbers kung saan po naglalakihan po ang mga prices mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin ngayon po ay aalagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. Okay? Sa mga kukuha po ng mga lucky numbers ng Pilipinas, handa nyo na po yung mga listahan nyo dahil naglalakihan po ang mga prices ngayon. At syempre po, bago ko po ibigay yan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin nyo po kami sa Facebook. I-search nyo po Red Parunquin para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers araw-araw. I-search nyo Red Parunquin, tignan nyo po ang followers. Dapat meron pong 400,000 followers. Check kami po yan. At syempre po meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Kasama ko si Lola Carmen at syempre po Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede rin po tayo mga kalaki sa YouTube. Meron po kaming YouTube. Ang YouTube po namin, Red Parunquin po na merong 16,600 followers. At syempre po, TikTok. Ayan po. Ang TikTok po natin, 424,000 followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share po na share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki. Automatic po, padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po yan sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months mga kalaki. Ibig sabihin, ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months mga kalaki, sa mga laban mo sa STL, sa Jueteng, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad National. Ako po magbibigay pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month mo at birth year mga kalaki. Malay mo naman, dito ka swertehin sa tagal mo hindi nananalo dyan sa mga tinatayaan mo. Lipat ka na sa amin, tututukan kita sa mga laban mo. Sumali ka na sa private consultation. Ang maganda nito, ngayon pong third week na po ng April, bibigyan pa kita ng discount para makahabol ka ngayon mga kalaki sa mga lucky numbers na mga tatayaan mo. Okay, so ayan po mga kalaki, ha. Halika, ibigay na po natin ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas at ito na po ang 642. Number 38, Number 14, number 12, number 27, number 19, at number 6. Okay, mga kalaki. Isunod na po natin ang 645. Ang 645 natin ay number 38, number 18, number 23, number 20, number 16, at number 41. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang 649. Ang 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 34, number 26, number 37, number 42, number 40, at number 23. At syempre po mga kalaki, ang susunod natin ay 655, 6-digit lucky numbers. Ang 655, 6-digit lucky numbers mo ay number 18, number 25, number 36, number 47, number 38, at number 19. Ayan po mga kalaki. At syempre, ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658. Ito na po mga kalaki, ang 658 6-digit lucky numbers natin. Number 10, number 17, number 38, number 46, number 51, at number 9. At siyan po mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Ngayon pong alas 11 pa na umaga, takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. Okay? At syempre po mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Pamilya Navarro. Pamilya Navarro po ng ano to? Bukidnon. Hello po sa inyo sa mga taga Bukidnon, sa Pamilya Navarro mga kalaki. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang papanonood niyo po ng mga lucky numbers namin. At syempre po mga kalaki, sa mga tindera naman po dyan po sa may public market po ng Aringay, La Union. Ayan, shout out po sa inyo mga kalaki, sa mga taga Aringay, La Union. Hello, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Mananalo tayo mga kalaki. Claim it at welcome to Bongabon.